Sama-sama tayong magiging saksi!
Idinawit ng dating intelligence officer ng Customs sina Congressman Paolo Duterte, Second Gentleman Attorney Mans Carpio at dating Presidential Advisor Michael Yang sa 6.8 billion pesos sa shabu shipment na ipinuslit umano sa bansa noong 2018. Giit ni Duterte, walang kredibilidad ang testigo. Saksi, si Tina Panganiban Perez.
Jimmy, pag binanggit mo ang pangalan na to, pag binanggit mo to, mamamatay ka. Your Honors, alam niyo po ba kung sino yung mga tao na ayaw na ayaw niyang ipabanggit? Na halos doon pa lang gusto na ako sipain, bugbugin. Si Pulong, si Mans, si Michael Yang, at ang sabi niya pa, mga kaibigan niya ni Bini, Antiporda, magkakasama yan, hindi mo ba iisang pamilya yan? Palagi yan sa Malacanang.
Yan daw ang ibinanta sa dating Customs Intelligence Officer na si Jimmy Guban para manahimik sa kanyang nalalaman sa nasabat na shipment ng shabu noong 2018. Ito yung 6.8 billion pesos na shabu na naipuslit sa bansa sa loob ng ilang magnetic lifters. Ang sabi ni Guban, base raw sa mga intelligence report na kanilang nakalap, ang mga tunay na may-ari ng shipment ay sina Congressman at Presidential Son Paolo Duterte, Attorney Mans Carpio na asawa ni Vice President Sara Duterte at dating Presidential Advisor ni dating Pangulong Duterte na si Michael Yang.
Paul Gutierrez, during my...
Pero nang imbestigahan noon ng Kamara at Senado ang issue, katakot-takot na panggigipit at pagbabanta ang kanyang dinanas, di lang para sa kanyang sarili, kundi pati sa kanyang anak.
Alam namin kung nasaan yung anak mo sa Makati. Madali kidnapin yan.
Kaya nang humarap na raw siya sa pagdinig, ibang tao ang kanyang itinuro.
For fear that my son and other members of my family will be killed, including myself, I testified during the hearing on October 30, 2018, and instead of pointing naming Pulong Duterte, Mans Carpio, and Michael Yang as the owners of the shipment, based on the intelligence reports we gathered, I pointed to Colonel Acierto as the one who has knowledge that the shipment consigned to Bicaba Trading contains illegal drugs.
Sabi pa ni Guban, ang ipinadadawit sa kanya ay isang politiko, pero tumanggi siya kaya siya raw ang nabilanggo.
Ano po ang partikular na batas ang ibabiolate ko? Conspiracy to import? Or yun ang grand conspiracy na linisin ang pangalan ng First Family at si Michael Yang para pagsalitain pa ako at papirmahin na ang kasama doon sa importation ay isang politiko na kalaban nila na hindi ako pumayag.
Dahil sabi ko walang alam yan, yung mortal enemy ng Duterte.
Sino po?
Ex-senator.
Sino? Please, pakiano lang po.
Si ex-senator Trillanes.
Sa huli, si Guban ang naipit, nakasuhan at nakulong.
Ano ang meron? At bakit po ako ang dinidikdik hanggang sa Bucor? Nakarating ako na nanghuli lang po ako ng illegal na droga.
Nagmosyon ng Quadcom na ilipat ng kulungan si Guban na ngayon ay nakakulong sa New Bilibid Prison. Pinapadalo rin ng komite sa susunod na pagdinig ang lahat ng personalidad na nabanggit ni Guban. Sabi naman ni Nooy DENR Undersecretary Benny Antiporda, mga kasinungalingan ang sinasabi ni Guban na hindi raw niya kakilala. Hindi rin daw niya personal na kakilala sina Yang, Carpio at Congressman Duterte. Sabi naman ni Congressman Paolo Duterte, hindi rin niya kilala si Guban at sigurado siyang hindi siya kilala nito. Wala raw silang transaksyon, kaya walang rason para pagbantaan si Guban kung babanggitin niya ang pangalan ng kongresista. Hindi raw matatawag na star witness si Guban dahil na-contempt na siya noon ng Senate Blue Ribbon Committee dahil sa pagsisinungaling. Anya, walang kredibilidad si Guban at nais daw makita ni Duterte ang sinumpaang salaysay nito para mapag-aralan nila ng kanyang abogado. Ayon naman kay Attorney Raymond Fortun, abogado ni Michael Yang, hearsay ang mga pahayag ni Guban. Taliwas din daw ang ilang pahayag noon ni Guban under oath sa mga pahayag niya ngayon. Dagdag ni Fortun, walang pangalan ni Yang sa anumang shipping documents at hindi rin daw siya ang consignee. Kaya sa ilalim ng batas, hindi si Yang ang may-ari ng kargamento. Sinisikap pa namin makuha ang panig ng second gentleman. Para sa GMA Integrated News, Tina Panganiban Perez, ang inyong saksi.
Pinapa-cite in contempt ng Quadcom ang authorized representative ng niraid na POGO sa Porac, Pampanga na si Cassandra Ong. Yan ay dahil sa hindi niya pagdalo sa pagdinig kaugnay ng POGO. Sa pagdinig kanina, sinabi ng umano'y corporate secretary ng Lucky South 99 POGO na si Ronelyn Baterna na hindi siya corporate secretary at pag-i-issue lang ng gate pass ang trabaho niya sa POGO. Gayunman, aminado siya ang nakapag-issue ng mga tseke sa mga kliyente pero hindi raw niya yon pera kundi galing kay Ong. Wala pang pahayag si Ong kaugnay nito.
Tila nabunutan ng tinik ang pamilya ni PMA Cadet 4th Class Darwin Dormitorio matapos hatulan ng reklusyon perpetua ang tatlong akusado sa hazing at pagpatay sa kanya. Iapela naman ng mga sinentensyahan ang desisyon. Saksi si Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV.
Para maintindihan ko na lang. Tayo pa din kahit pag-graduate.
Ang mensaheng niya ni Cadet 4th Class Darwin Dormitorio para sa kasintahan, nakunan sa kwarto ng kanyang upperclassmen na sina Cadet 3rd Class Shalimar Imperial at Felix Lumbag Jr.
Wala pa.
ilang araw bago mamatay si Darwin. Mapapansing namamaga ang kanyang pisngi at kahit hirap ng magsalita, pinakanta pa siya.
Ikaw lamang ang nasa isip ko, sinta. Uy, yung boses ko pala iba na. Huwag kang ma-shock. Tsaka ito, ngipin ko kasi may defecto, ipapacheck up ko pa.
September 17, sa loob ng parehong kwarto, nakunan si Dormitorio na hinang-hina habang pilit na nag-exercise. Hirap na hirap din siya habang nagsusuot ng medyas. Nang sumunod na araw, dinala si Dormitorio sa PMA Hospital. Nakasaad sa medical certificate na puno siya ng pasa sa dibdib, tiyan, tagiliran at likuran. Nagsagawa ng CPR pero binawian siya ng buhay. 6 na buwan pa lang noon sa PMA si Darwin na nangarap maging sundalo. Idinitalye niya ang mga karanasan sa journal na kasama sa mga gamit na ibinalik sa kanyang pamilya. Sa isang punto, isinulat niyang minsan ay parang takot na silang gumalaw kapag nandyan ang kanilang bodies. Baka konting galaw lang daw ay nakakatanggap sila ng pananakit. Binanggit din niya ang paghampas sa mukha ng isang Cadet Imperial. Sa August 6 entry, nakalagay na naisip na raw niyang mag-resign. Meron ding drawing na sa tingin ng pamilya ni Darwin ay pagsasalarawan ng hirap na dinanas niya sa loob ng academy. Ayon sa mga saksi, sinaktan si Dormitorio ng mga upperclassmen niya dahil hindi nasunod ang pinagagawa sa kanya. Matapos ang 5 taong pagdinig sa kaso kaugnay sa pagkamatay ni Darwin,
Are found guilty beyond reasonable doubt.
hinatulang guilty ang 3 kadete ng Philippine Military Academy at sinentensyahan ng parusang reklusyon perpetua. Sa desisyon ng Baguio City RTC Branch 5, guilty ang hatol kina Shalimar Imperial Jr. at Felix Lumbag Jr. sa kasong murder at paglabag sa Anti-Hazing Act. Guilty rin ang hatol kay Julius Tadena para sa paglabag sa Anti-Hazing Act. Pinagbabayad din ng tig 3 milyong piso na danyos sina Lumbag at Imperial, habang 2 milyong piso naman mula kay Tadena. Sa paglabas ng hatol, nabunutan daw ng tinik ang pamilya Dormitorio.
I am happy, I am contented with the decision. Pero syempre hindi pa rin maibalik ang buhay ng anak ko. Naawa din ako sa mga Nasentensyahan sa parents. Nagiging biktima kami lahat. Nagpapasalamat rin ako sa justice system natin. Nakuha. We deserve it. My son deserved it.
Nakatakdang umapila sa Court of Appeals ang kampo nina Imperial, Tadena at Lumbag. Tumanggi magbigay ng pahayag ang mga kaanak ng tatlo. Para sa GMA Integrated News, Jasmine Gabriel Galban ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Nakaamba ang panibagong oil price hike sa susunod na linggo batay sa datos ng Department of Energy. Ayon naman sa Energy Regulatory Commission, posibleng magpatupad ng dagdag singil ang Meralco sa mga susunod na buwan hanggang sa susunod na taon. Saksi si Maris Umali.
Tuwing dumarating si Judith o due date, umaaray ang Meralco customer na si Tonyo.
Nakakaiyak na lang eh. Kasi ang hirap na kasi lahat nagtaasan na eh. Tapos malalaman mo na magtataas pa rin yung kuryente kaya kawawa tayo.
May 3 centavos kada kilowatt hour na dagdag singil ng inanunsyo para sa buwan ng Agosto. At ayon sa Energy Regulatory Commission, posibleng masundan pa yan sa susunod na 12 buwan mula ngayong Oktubre. Inaprubahan kasi ng ERC ang hiling ng Meralco na singilin sa mga customer ang mas mataas na presyo mula sa mga plantang gumagamit ng natural gas.
Ang inaasahan natin, mga 30 centavo per kilowatt hour increase sa initial estimate ng ERC. Meron silang hahabulin ng mga January to August na hindi pa sila nakapagtaas. So itong additional, may additional yon ng mga 2 centavos over the next 12 months. So yung kabuuan, mga 32 to 33 centavos yung initial estimate namin per kilowatt hour.
Bilin ng ERC sa Meralco,
Dapat sulitin niya yung supply na nanggagaling sa ibang planta na mas mura naman yung
posibleng hindi lang hanggang isang taon ang bubunuing mas mataas na singil sa kuryente ng mga Meralco customer.
Until October next year for yung recovery ng mula January. Pero yung mataas na presyo, inaasahan natin yan habang buhay itong kontrata niya sa natural gas plants. Ito na yung magiging estimate unless makasource sila ng mas mababang LNG or bumaba ulit yung rate ng Malampaya.
Sa ngayon, hanggang 2025 at 2027 daw ang kontrata ng Meralco sa dalawang natural gas plants na First Gas Power Corporation at FGP Corporation. Kasunod naman ang big-time oil price rollback nitong Martes, inaasahan ang taas presyo sa mga produktong petrolyo sa susunod na linggo.
Sa taya ng Department of Energy Oil Industry Management Bureau, batay sa 4-day trading, hanggang 90 centavos ang posibleng dagdag sa gasolina. Ang diesel at kerosene, posibleng higit piso kada litro ang itaas. Ayon sa DOE OIMB, kabilang sa mga dahilan ng taas presyo ang tumataas na tensyon sa Middle East. Para sa GMA Integrated News, Mariz Umali ang inyong saksi.
Arestado ang mga miyembro ng isang organized crime group sa Quezon City at ang kanilang modus, magpanggap na empleyado ng convenience store saka nanakawan ang kanilang biktima. Saksi, si Marisol Abdurahman.
Binubuntutan ng Special Operations Unit ng QCPD isang grupo na nakasakay sa isang SUV. Maya-maya pa, nasukol sila sa checkpoint na ito sa Quezon City. Agad inaresto ang mga suspect.
Nagkaroon tayo ng police operation, dragnet operation, binangga pa nila yung nagche-checkpoint.
Ayon sa QCPD, isang organized crime group ito na sangkot sa mga robbery hold-up ng convenience stores. Nakuha mula sa kanilang getaway vehicle ang samot-saring gamit, kabilang na ang mga baril, martilyo, bareta de cabra, cellphone, mga uniforme ng convenience store at iba pang gamit nila sa krimen.
Nagpapanggap sila na empleyado para pumasok sila undetected and or hindi na sila isi-secure o hindi na sila che-checkin ng mga security guard doon. Papasok sila wearing this.
Pati raw mga vault ng convenience stores pinupunteriya kaya meron silang mga gamit.
Pagbaba sa kanila ng sasakyan, mawawala yung sasakyan. And then, after committing the heist, they will take the taxi or jeep. Iikot-ikot yon, magkakahiwalay. And then they will go back to the Fortuner na sasakyan. Doon natin sila nakuha.
Sa lawak daw ng operasyon ng grupo, hindi lang sila dito sa Metro Manila gumagawa ng krimen, kundi pati sa ibang rehiyon, gaya ng Region 3, 4 at pati hanggang Cordillera. Dati na raw may mga kaso ang mga suspect.
Yung pinaka-leader nasa target list or watch list ng intelligence units ng Region 3 at yung dalawa niyang kasama ay formerly involved sa mga budol-budol scheme. Most often than not, ay ito rin ang magiging mga potential PAGs natin this coming elections.
Kayo daw po ay involved sa robbery hold-up. 8 miyembro pa raw ng grupo ang hinahanap ng mga otoridad. Ang mga nahuling suspect ay sasampa ng mga reklamong paglabag sa robbery hold-up at RA 10591 o illegal possession of firearms and explosives. Para sa GMA Integrated News, Marisol Abdurahman, ang inyong saksi.
Nadagdagan pa ang mga bayan sa Batangas na nagtala ng kaso ng African Swine Fever o ASF. Sa Quezon City, positibo pala sa ASF ang mga baboy na naharang sa isang checkpoint kahapon. Saksi, si Bernadette Reyes.
Nakababahala ang nadiskubre sa mga naharang ng mga baboy na ito sa checkpoint sa Quezon City kahapon. Ang mga baboy kasi na ibinyahe mula sa Sariaya, Quezon, nagpositibo sa African Swine Fever o ASF. 87 ang laman ng isang truck, habang 60 naman ang sa isa pa. Isang truck pa na may sakay na 14 na baboy ang nakitaan rin ng sintomas ng ASF pero hinihintay pa ang test result. Wala umanong kaukulang permit at mga dokumento ang mga baboy na balak dapat ipuslit patungo sa ilang probinsya sa norte.
Concerning siya in the sense na kung ayun nga, napatunayan ito na positive, pag dumating ito doon sa mga destination nila at kunwari mamimili rin doon pa ng additional, ang daling kumalat ng virus. So it only shows as well na yung mga suspicions before na talaga mga biyahero ang main source ng pagkalat, transmission ng virus, talaga napapatunayan dito.
Magdaragdag pa ng mga inspection sites ang DA para mahuli ang mga nagbibiyahe ng mga baboy na may sakit. Ang ilang nagbibiyahe ng baboy umaaray na raw sa higpit ng mga inspeksyon pero wala raw magawa kung hindi sumunod.
Mahirap talaga, sir, ngayon mag-travel ng baboy gawa nung sa ASF. Dapat yung papel mo talaga kompleto. Di ka makakabiyahe basta-basta kung kulang yung papers mo.
Ayon pa sa DA, mahalaga ang mga hakbang na ginagawa para masiguro ang sapat na supply.
If we do not vaccinate as soon as possible and save the number of pigs, then there will be a shortage of local pigs. But of course, there is always the option of importation, no? At of course, ayaw ko mag-import as much as possible.
Sa Batangas na isa sa pinakaapektado ngayon, kumalat na sa bayan ng Balayan at Malvar ang ASF. Isa pang bayan ang maaaring madagdag rin sa listahan sa sandaling lumabas na ang mga resulta ng tests.
The problem is starting. It's going to be more problems. I mean, but there has been, of course, fast action by the secretary. Probably as we talk, another 1,000 or 5,000 are affected.
Kaya naman sa Martes, agad nang sisimulan ng pagbabakuna sa Lobo na itinuturing na ground zero sa Batangas.
Ang tinatawag nila ring vaccination. So kung nandito yung may sakit, i-vaccinate yung ring para hindi tumawid. Yung 10,000 doses is too small for the whole ano, no? Pero kung maka-isolate tayo ng isa, dalawa, tatlong barangay, I think that's helpful already.
Pero para sa grupong Pork Producers Federation of the Philippines, kulang ang inisyal na 10,000 doses sa lawak na mga naapektuhan ng ASF.
Doon pa lang sa Lobo, kulang yan. Namatay ito, 10,000 eh. May sinabi namang susunod na Gagawing 600,000 doses, eh, pwede na rin yan na mabilis ang ibakuna doon sa mga may outbreak. Pero kulang pa rin. Kaya nga sinasabi ko, para magkaroon ng mabilis ang pondo, ay mag-declare na national state of calamity.
Pero nanindigan ng kalihim na hindi ito kailangan dahil nakahanda ng pamahalaan sa pagbili ng 600,000 doses ng vaccine. Bukod sa vaccination program ng pamahalaan kontra ASF, mananatili rin ang mga inspection sites gaya nito hanggang Disyembre kung kailan tumataas ang demand ng baboy dahil sa holiday season. Para sa GMA Integrated News, Bernadette Reyes ang inyong saksi.
Naghain ng counter-affidavit si dismissed Mayor Alice Guo para sa reklamong qualified human trafficking kaugnay sa POGO sa Bamban, Tarlac. Pero ang DOJ pinaiimbestigahan kung talagang humarap sa notaryo si Guo para sa kanyang counter-affidavit. Saksi, si Salima Refran.
Wala pa ring Alice Guo na humarap sa Department of Justice sa preliminary investigation para sa reklamong qualified human trafficking sa POGO sa Bamban, Tarlac. Pero may pinadalang motion to reopen and admit counter-affidavit ang dismissed Bamban Mayor. Imbis na personal na humarap sa panel of prosecutors, pinanotaryo ni Guo ang kontrasalaysay sa isang notaryo publiko sa San Jose del Monte, Bulacan.
Ang rule natin is dapat ang mga taong gusto maghain ng mga affidavit sa PI eh dapat personal pumunta at magsumpa sa harapan ng piskal. Sinasabi niya na para sa kanya mental health at security na kaya mas gusto niya na humarap na lang sa notaryo publiko imbis na sa ating mga piskal.
The DOJ believes that.
Bigyan na lang natin sa prosecution panel.
Ang DOJ inatasan ng NBI para imbestigahan kung talaga nga bang humarap sa notaryo si Guo.
Hanapin yung notaryo at alamin kung humarap talaga sa kanya si Mayor Guo. Baka gawa-gawa lang. Sana hindi, no? Pero posible din yun.
Sa kanyang kontrasalaysay, mariing tinanggi ni Guo ang reklamo at hinihinging ibasura ito. Politically motivated daw ang smear campaign lang laban sa kanya. Kalokohan daw na sabihing sangkot siya sa human trafficking dahil sa pagiging dating stockholder ng Baofu Land Development, ang real estate company na nagpaupa sa Zun Yuan Technology. Ang Zun Yuan ang POGO na niraid sa Bamban noong Marso. Hindi raw masasabing sapat na ebidensya ang electricity bill na nakapangalan sa kanya. Wala rin daw siyang kinalaman o papel sa Zun Yuan o sa Hongsheng Gaming na unang niraid na POGO sa Baofu Compound. Hindi rin daw nabanggit ang pangalan niya sa mga affidavit ng mga biktima ng human trafficking.
Mali rin daw sabihing sangkot siya sa trafficking dahil sa pagtupad ng tungkulin bilang mayor ng Bamban. Kumpleto raw ang mga dokumento ng Zunyuan kaya na-issuehan sila ng mga permit ng munisipyo. Ang kapwa-respondent naman ni Guo na si dating Technology and Livelihood Resources Center official Dennis Cunanan, personal na humarap sa prosecutors para maghain ng salaysay. Tumanggi siyang magbigay ng pahayag. Ang PNP-CIDG at PAOCC maghahain ng reply affidavit sa susunod na pagdinig. Para sa GMA Integrated News, Salima Refran, ang inyong saksi.
Aabot sa 30 hanggang 40 pasyente ang nagpapacheck up sa isang ospital sa Iloilo dahil sa mga sintomas ng dengue. Sa Mountain Province, pinaiiwas na ang mga estudyante sa pagsusuot ng palda bilang uniforme. Saksi, si Zen Kilantang Sasa ng GMA Regional TV.
Naka-jogging pants muna ang mga babaeng estudyante sa Mountain Province. Sa ilalim ng Executive Order 33 ng provincial government, suspendido ang pagsusuot ng palda bilang bahagi ng uniforme sa mga paaralan at opisina para iwas dengue. Sa datos ng Department of Health, mula Enero hanggang August 3, mahigit 130,000 na ang kaso ng dengue sa buong bansa. Sa Western Visayas, umabot na sa mahigit 10,000 kaso ang naitala ngayong taon. Mahigit doble kumpara noong parehong panahon noong nakaraang taon. Iloilo ang nagtala ng pinakamaraming kaso. Sa Iloilo Provincial Hospital, 30 hanggang 40 ang mga nagpapa-check up dahil nakakaramdam ng sintomas ng dengue. Sa ngayon, 28 ang admitted sa ospital.
Manageable pa man, di pa man galawas ang among patients. Kag in case nga if ever nga patients needed bala blood transfusion, we have adequate blood supply.
Ayon kay Health Secretary Ted Herbosa, laganap ang waterborne illnesses tuwing tag-ulan, gaya ng diarrhea, influenza o trangkaso, leptospirosis at dengue.
Dengue actually is self-limiting. We're able to diagnose dengue quicker. We have the NS1. It's a rapid test, just like the COVID test. So able to tell if their child has dengue or not.
Sa kaso naman ng leptospirosis, importante raw makontrol ang populasyon ng mga daga. Kaya mahalaga raw na maituro sa mga bata na iwasan ang paglangoy sa baha.
I'll be going to Secretary Angara and start to talk to him about a convergence of health education or health literacy. It's very important to educate kids not to swim in floodwaters. I think that should be in the curriculum of our <laughs> elementary.
Para sa GMA Integrated News, ako si Zen Kilantang Sasa ng GMA Regional TV, ang inyong saksi.
Tila obra sa ganda ang mga pasyalan sa Ilocos Norte. Agaw pansin sa King Kong Falls ang kulay asul na tubig dito at mga rock formation na pwedeng akyatin. Sa haba ng daluyan ng tubig, perfect ito sa mga mahilig lumangoy. Sa Calayan Island naman sa Cagayan, ipinagdiwang ang Piding Festival kung saan ang mga lumahok nagbihis piding pa. Pagpupugay ito sa piding o Calayan Rail, isang ibon na sa Calayan lang nakikita at noong 2004 lang nadiskubre.
Ilang segundo rin tumagal ang pag-uga sa lawa na ito sa Hualien County sa Taiwan. Epekto po yan ng magnitude 6.3 na lindol kanina na ang sentro ay sa dagat sa timog silangan ng Hualien. Wala pang ulat ng nasawi o nasaktan, pati ng mga napinsalang istruktura.
Noong Abril, tinamaan din ng mapaminsalang lindol ang Hualien kung saan siyam ang nasawi at mahigit 900 ang nasugatan. Kahapon lang, yumanig din ng magnitude 5.7 na lindol sa northeastern Taiwan. Naramdaman ang mga pagyanig sa hilaga ng Taiwan gaya sa kabisera na Taipei. Pero ayon sa mga taga roon, sanay na raw sila sa lindol.
Atom, nako, may question ako for you. <laughs> Ikaw ba ay math tatakutin sa pag-compute?
Eh, meron namang calculator eh. So, doon na lang tayo.
<laughs> So, pati square root, ika-calculator mo yun.
I-calculator na lang natin yan. Kasi alam nyo, sa Cebu may isang bata na kayang sabayan ng calculator sa pagiging matalino.
What is the square root of 1,500? 39 daw. Sakto? Duh. Perfect. Correct. Next. Square root of 3,400. 58 daw yun. Sakto? Da, correct!
<laughs> Wow naman! Ayon sa uploader, nagbabakasyon sila sa beach sa Bantayan Island nang lapitan sila ng 9-year-old na si Lay Axel Avila. At sabi raw niya, handa siyang sagutin ang square root ng anumang numerong ibibigay nila. Kapalit ng milk tea.
Galing ano? Hindi pa sila naniwala noong una pero kalaunay bumilib ng paandaran na ng kanyang matalas na pag-iisip.
On repeat, ang new song ni Blackpink Lisa na New Woman, featuring ang Spanish singer na si Rosalia. Umangat sa kanta ang vocals ni Lisa bukod pa sa kanyang rapping skills.
Y2K inspired din ang kanilang music video na pinusuan ng fans.
Power vocals naman ang hatid nina Bruno Mars at Lady Gaga sa collab song nilang Die With a Smile. Pareho rin silang featured sa music video nito.
Ayon sa fans, nag-blend ang boses ng dalawang singer, kaya talaga raw it's an absolute hit.
Mga kapuso, ilang tulog na lang, Ber months na.
At magpaparamdam na si Filipino ballad icon Jose Mari Chan.
Sa kanyang recent performance, napuna ng ilang netizen na naging emotional siya sa pag-awit ng Christmas in Our Hearts.
Ayon sa singer, hindi niya napigilang maluha nang makita ang audience participation. Napaka-touching din kasi ng moment para sa kanya.
Akalain mong magbe-ber months na, Atom.
Di ba? Ang bilis.
<laughs> Ang bilis, ilang tulog na nga lang.
I know.
Mga kapuso, salamat po sa inyong pagsaksi. Ako si Pia Arcangel.
Sa ngalan ni Arnold Clavio, ako si Atom Araullo para sa mas malaking misyon at sa mas malawak na paglilingkod sa bayan.
Mula sa GMA Integrated News, ang News Authority ng Pilipino. Hanggang sa Lunes, sama-sama tayong magiging saksi!
Saksi!
Mga kapuso, sama-sama tayong maging saksi. Mag-subscribe sa GMA Integrated News sa YouTube at para sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa GMA Pinoy TV at sa www.gmanews.tv.